Adobong manok. Iba lang yung uh, ginawa naming version sa adobong manok guys. Ipiprito muna siya ng hindi masyado luto guys. Ingredients guys. Narito ang ating mga ingredients guys. Sibuyas. Yan, i-slice na. Ang ating ibang mga ingredients, ang bawang. In-slice na siya guys. Datu puti, sili, may brown sugar, and then ang ating paminta. Gulo ng aming ano ito lamisa guys. And then ang ating Datu Puti soy sauce. O, di ba? Ano yung manok. Habang naka ano yung manok guys is uh, nag-ano ako ng uh, ano dahon ng bayabas, ginagawa kong tsaa. Chicken guys. Mm, yummy talaga guys. Ganyan lang ang mga sudan rin sa probinsya guys. Simple lang talaga ang niluluto namin guys. Mga ulam dito sa probinsya. Sudan sa pobre guys. O, di ba? Mm, lami kay guys oh. Yan na guys. Ito, ito, ito pa yung iba guys oh. Mm, adobo. Okay. Siya guys. Mm, so mag mga ina ng klaseng sudan guys. Sudan sa mga pobre sa probinsya guys. So, nilagay na nga guys yung ating mga ingredients. Yung sibuyas, bawang at sili na green guys. Ayan na nga siya guys. Ayan pa yung mga ibang ingredients, yung ating pamintang durog. Okay, ito. Okay, ayan oh. Oh, diba? Yummy talaga guys. Yan. Then, imikos-mikos na guys para ma-absorb yung mga ingredients sa manok guys. Yung ating nilagay ng mga ingredients guys. Ayan. Ganyan lang ang mga sudan rin sa probinsya guys. Sudan sa mga pobre, simple, simple lang magluto ng mga sudan rin sa probinsya guys. Oh, di ba? Mm, lami kay guys. Yummy. Mga kayo na tara na mga una tal lami kayo kao na. So ayan na ang ating suka. Wow. Sa kalami, lami kay guys. Ayan, habang yung naaamoy ko yung halimuyak ng nilutong adobong manok guys, parang ano, katakam-takam na, nakakagutom talaga guys. Grabe. Sarap niya guys. Lamian guys guys. Sa ano pa lang sa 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 ano pa lang sa amoy pa lang magugutom ka na guys. And then kasunod na ang ating Datu Puti. Datu Puti baka naman. Ayan na guys. Ayan, imikos-mikos yan na yan guys para mag-absorb talaga ang mga ingredients or manunuot sa sa laman ng manok guys. O, di ba? Lami kay guys. Saan ka pa? And then lalagyan na ng tubig na galing sa dam. Ayan. Nasa sa inyo na guys kung damihan nyo ng tubig.
Kung gusto niyo nung ano yung adobong manok na medyo may sabaw para ano, so, okay, masarap kasi pag may sabaw kasi ano, ibahog sa kanin guys, and then ikumot-kumot sa kanin para lami kayo pagkaon, o di ba? Mm, ayan na guys. Ayan ang ating sili na green guys, ang nagpapalasa sa adobong manok.
Uy, nasa yung susi ng jeep ko.
Hindi yung ating dashida na mabibili lang sa Korean restaurant. Dashida. Dagdag sa pampalasa. Alright. And then maglalagay ng konting asin. Ayan guys, kulo na siya guys. And then mikos-mikos ulit guys. Ayan, imikos-mikos ulit. Mm, di ba? Mm, lami kay siya guys. Perting lami ah, guys. Mm, asa ka pa manana? Mga ano na, mga tiradang simpleng ulam lang din sa probinsya guys. And then lalagyan natin ng ano, brown sugar para medyo manamis-namis yung kanyang sabaw. Mm. Di ba? Ayan.
Ano na palalunan?
Ayan, magkaroon pa tayo sa kaplato nga bahaw na ni guys. Mm, lami kayo. Ayan, pakuluan natin ang pakuluan guys para maluto ang meat ng chicken guys. Para iingkit na to guys. Ah, diretso, diretso kuha na nga ang unod sa manok guys. O di ba? Lami kayo siya guys. Kulong-kulo na siya guys. Oh. Lami kayo. Mao magaingon ko nga, tara na mga na tal, lami kayo, kaon na. Mm, miya oy.